Ang Pilipinas na dating kilala bilang isa sa pinakamalakas na bansa pagdating sa paggawa ng mga bakal, hindi lang sa Asya, kundi pati sa buong mundo ay muling babalik bilang isang steel giant sa pandaigdigang industriya. Nagsisimula na muli ang bansa na tuklasin at palakasin ang kanyang produksyon ng bakal na nagbibigay daan sa pag-angat ng ekonomiya at industrialisasyon. Isang bagong yugto ng tagumpay at pag-unlad ang inaasam ng Pilipinas bilang isa sa mga pangunahing producer ng bakal sa rehiyon at sa buong mundo. Let's witness the resurgence of the Philippines as a steel giant once more. Ito ang ating tatalakayin sa ating video ngayon. Siguro marami sa atin ang hindi nakakaalam na minsan ang Pilipinas ay naging tanyag pagdating sa paggawa ng mga dekalidad na bakal na ine-export pa sa ibang mga bansa. Tinawag pa nga itong pinakamalaking pagawaan ng bakal sa buong Asia. Siguro kaunti lang sa atin ang nakakaalam sa National Steel Corporation. Ito ang kumpanya sa likod noon ng pagyabong ng ating industriya pagdating sa paggawa ng mga bakal. Ang mga bakal na ginagawa ay talagang pinupuri dahil sa tibay at kakaibang proseso ng pagmelt nito na kayang magtagal sa mahabang panahon, na kahit na ang bansang China ay sa atin noon bumibili ng mga bakal, maging ang bansang Indonesia at maging ang Estados Unidos. Kaya lang naman gumawa ng NSC ng mahigit 350,000 metric tons ng mga bakal taon-taon. Gayunpaman, kung magfa-fast forward tayo sa panahon ngayon, wala nang nakakaalam sa kumpanyang ito at tila ba nakalimutan na ng panahon. Ano ang nangyari? Papaanong ang dating bansa na tinitingala pagdating sa paggawa ng bakal ay bigla na lamang naglaho na parang bula? Sa totoo lang, nagbago ang lahat matapos maibenta ng gobyerno ang kumpanya na National Steel Corporation sa isang private company. Simula rito, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang mga opisyal ay may-ari ng kumpanya dahilan ng unti-unti nitong pagkalugi. Sumabay pa sa paglipas ng panahon, ang mga naranasan ng National Steel Corporation ang mga hamon at suliranin sa pamamahala at operasyon. Ilan sa mga sanhi ng pagbagsak ng NSC ay ang kawalan ng modernisasyon sa mga pasilidad at makinarya, mataas na gastos sa operasyon, labis na kagawian, kakulangan sa supply chain management, at mabagal na pag-angat sa pagbabago sa industriya. Dahil sa mga isyu sa pang-ekonomiya at pang-industriya, kasama na ang pag-angat ng mga dayuhang kumpanya sa industriya ng bakal, hindi na nakayanan ng National Steel Corporation na manatili sa kompetisyon at maging isang matatag na player sa industriya ng bakal. Sa resulta, ito ay pinalubha ng financial difficulties hanggang sa tuluyang mawala sa industriya pagkatapos ng ilang dekada ng operasyon.
Sa madaling salita, ang National Steel Corporation ay nawalan ng bisa at naglaho dahil sa hindi pagbabago at pag-aayos sa mga kinakaharap na hamon sa industriya, kakulangan sa modernisasyon at pamumuno, pati na rin sa hindi pagiging kaagapay sa mga bagong trend at teknolohiya sa produksyon ng bakal. Balikan muna natin ang kasaysayan. Noong 1950, natuklasan ni Pangulong Carlos Garcia na ang Pilipinas ay may hamon sa industrialisasyon. Hindi tulad ng Indonesia at Malaysia na mayroong yamang petrolyo. Ang Pilipinas ay nangangailangan ng 100% na pag-import ng langis at gas. Bagaman ito ay isang kakulangan, mayaman naman ang Pilipinas sa bakal, tanso, ginto at nikel. Ito ang nagtulak sa Pangulong Garcia na itatag ang pagsulong ng ating yamang mineral upang mapabilis ang industrialisasyon. Sa pamamagitan ng pagsulong sa sektor ng bakal, inaasahan niya na kahit na manggagaling pa sa importasyon ang langis, magkakaroon pa rin ng mas magandang kondisyon ang ekonomiya. Sa taong iyon, itinayo ni Pangulong Garcia ang National Shipyard and Steel Corp., NASSCO, sa Iligan City. Layunin nito na maging sentro ng produksyon ng bakal at paggawa ng barko sa Pilipinas. Nasa isip ni Pangulong Garcia ang Pilipinas bilang isang pandaigdigang puwersa sa paggawa ng sasakyang dagat, lalo na't may malaking pangangailangan sa sektor ng logistic, transportasyon, militar at pangingisda. Sa pamamagitan ng pagnanais na mapaunlad ang pambansang industriya ng bakal, inasan niya ang NASSCO na magdagdag ng planta ng baboy upang lalo itong mapalakas bilang tagagawa ng bakal sa bansa. Ang pagtatayo ng steel mill ay nagbigay hudyat para sa paggawa ng iba't ibang produkto mula sa bakal tulad ng ingot, bar, rod at sheet na matagumpay na ginamit sa paggawa ng sasakyang pandagat at pagpapalakas sa lokal na industriya. Sa suporta ng gobyerno, binigyan ng NASSCO ng pautang noong 1955 upang makapagdagdag ng planta ng baboy. Naglunsad ito tungo sa pagiging punong tanggapan ng paggiling ng bakal sa bansa. Noong 1958, sa harap ng pagbaba ng halaga ng piso at insufficiency ng 15 million pesos para sa mga kagamitang pang-pig iron, nag-a-apply si Pangulong Garcia para sa $62.5 million na pautang mula sa Export-Import Bank of America upang pondohan ang modernisasyon ng National Shipyard and Steel Corp. NASCO at matugunan ang mga pangangailangan nito.
Bago tayo magpatuloy, Kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang 50 pesos lang ay mapapasayo na ang 20 plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, PNPA, Fire Officer, Cadetship, DOST Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ang kondisyon ng pautang mula sa Exim Bank ay mayroong dalawang importanteng aspeto. Una, lahat ng kagamitan ay dapat mabili mula sa Amerikanong mga supplier. At ikalawa, hindi bababa sa 49% ng NASSCO ay dapat ibenta sa pribadong sektor. Nilalayon ng Exim Bank na ang partisipasyon ng pribadong sektor ay magdudulot ng pag-unlad sa operasyon ng kumpanya. Sumang-ayon si Pangulong Garcia sa mga kondisyon ng pautang at matapos ang 4 na taon ng mahabang proseso ng bidding, ang industrialistang si Don Fernando Jacinto ang siyang nanalo sa bidding. Ginawa ni Jacinto ang kinakailangang hakbang upang baguhin ang pangalan ng NASSCO at muling ito ay tinawag na Iligan Integrated Steel Mills, Inc., ISMI. Sa taon ng 1962, sa kabila ng mga hakbang na ito, ang pondo na natanggap mula sa pautang ay hindi sapat upang mabili ang lahat ng kagamitan na kinakailangan para sa ISMI upang maging ganap na integradong steel mill. Kaya kinailangan nilang kumuha ng karagdagang pautang sa pamamagitan ng Development Bank of the Philippines, DBP, upang pondohan ang pagdagdag ng hot and cold rolling mill sa kanilang operasyon. Sa ngayon, ang Steel Asia ang bagong mukha ng Philippine steel industry. Kung ikukumpara sa NSC, mas sikat at kilala talaga ang NSC. Subalit bakit ang Steel Asia ang bagong sentro ng industriya sa paggawa ng bakal? Ang Steel Asia Manufacturing Corporation, Steel Asia, ay isa sa mga pangunahing tagagawa ng bakal sa Pilipinas. Itinatag noong 1965 at may punong tanggapan sa Pasig City, ang Steel Asia ay namumuno sa produksyon ng iba't ibang uri ng bakal tulad ng deformed bars, wire rods, steel billets, at iba pang bakal na materyales. Ang kumpanya ay kilala sa kanyang modernong pasilidad at mataas na kalidad ng mga produkto nito sa industriya ng bakal. Ang Steel Asia ay nagbibigay ng malaking ambag sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho at paglikha ng oportunidad para sa pag-unlad ng lokal na ekonomiya. Isa itong mahalagang suporta sa konstruksyon, industriyang automotibo, industriya ng kagamitan at iba pang sektor na nangangailangan ng bakal.
Ang mga produktong ginagawa ng Steel Asia ay ginagamit sa pagtatayo ng mga gusali, tulay, kalsada, kotse at iba pang mga istruktura at kagamitan. Bukod dito, ang Steel Asia ay nagpapasigla sa industrial na pagsulong ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagtulak ng lokal na produksyon at pagbibigay ng alternatibong supply ng bakal. Sa pagpapalakas at pagpapalago ng sektor ng bakal sa bansa, nagiging mas sustainable at malakas ang industrialisasyon ng Pilipinas. Ang mga produkto ng Steel Asia ay nag-aambag sa pagpapalakas ng infrastruktura ng bansa at pagpapalawak ng industriya ng bakal sa Pilipinas. Ito ang naging dahilan bakit unti-unti na ngayon na bumabalik na ang dating Pilipinas, ang Pilipinas na sumikat sa mundo dahil sa magagandang quality ng bakal na pinoproduce nito. Sa ngayon kasi ang Steel Asia ay lumalakas na sa paggawa ng mga bakal at marami ng mga bansa ang nagpaabot ng kanilang interes sa muling pag-import ng produktong ito. Isa sa pinagmamalaki ngayon ng Steel Asia ay ang paggamit ng ligtas na energy fuel na talagang makakatulong sa pagsalba sa kalikasan. Sa pagtitipon ng Steel Asia Manufacturing Corp. TS, Steel Asia, ang pangunahing tagagawa ng bakal sa Pilipinas at Green Fire Energy para sa ika-asenso ng kanilang mga operasyon, naglalayon sila na magkaroon ng pagkakataon na mag-supply ng geothermal power sa mga pasilidad ng Steel Asia sa Pilipinas. Ayon kay Steel Asia President at CEO Andre Sy., ang pakikipagtulungan sa Greenfire Energy ay isang mahalagang hakbang sa pagtugon sa pangangailangan ng kuryente ng kanilang proyekto sa pagmamanupaktura sa bansa. Ang kamakailanang pagsasabuhay ng Letter of Intent ng Greenfire Energy ay nagsasaad ng kanilang layunin na maghatid ng geothermal power sa Steel Asia mula sa kanilang mga proyekto sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang Steel Asia ay naglaan ng malaking halaga na 65 billion pesos, humigit kumulang $1.1 billion para sa pagpapalawak ng kanilang mga planta sa pagmamanupaktura. Itatayo nila ang apat na bagong planta sa Tarlac, Quezon at Davao upang mapalakas ang kanilang operasyon. Sa pamamagitan ng geothermal power na kanilang ipagkakaloob, inaasahan ni Sy na ito ay magbibigay ng maaasahang baseload na supply ng kuryente para sa kanilang mahahalagang operasyon. Noong huling bahagi ng 2023, pinili ng Green Fire Energy ng Philippine-based geothermal developer at Energy Development Corporation ang kanilang Green Loop Technology para sa isang feasibility study at pilot project sa mga idle at unproductive geothermal wells. Ang proyektong ito ay tatanggap ng pondo mula sa US Trade and Development Agency para sa kanilang pangmatagalang layunin sa produksyon ng renewable energy. Sa huli, muli na namang sumisigla ang ating paggawaan ng bakal. Maganda itong pagtataguyod para muli tayong kilalanin bilang pinakamalakas na bansa sa pagdating sa pag-produce ng bakal.